Humarap sa Senate Blue Ribbon Committee si Orly Regala Guteza, nagpakilalang dating nasa Philippine Marines at dating security detail ni Representative Zaldy Co, ang kontrobersyal na dating chairman ng House Appropriations Committee. Sa binasang sinumpaang salaysay ni Guteza, sinabi niyang naghatid daw siya ng pera kay Representative Co at dating House Speaker Martin Romualdez. Ang tawag nila sa idinedeliver na pera, basura.
Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa Taguig.
Ayon kay Guteza, minsan daw 46 na maletang may laman na tig 48 million pesos ang dinala ni ACT-CIS Party List Representative Eric Yap sa bahay ni Co sa Pasig.
Ang bawat maleta ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat maleta ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat maleta. Yung isang malaking big na maleta is kasing ganito ang sukat eh.
Ah, yung pinakamalaki.
Opo. Tapos pag binuhat ko po yan, ang bigat yan is almost parang isang sakong bigas sa 50 kilos eh.
Yung bigat.
Opo.
So binubuhat po ninyo, dito na transfer po ninyo sa bahay.
O itatransfer sa other sasakyan kapag ano.
Okay, so dalawa, tatlong sasakyan. Ganun po lagi.
Yung mga sumunod po.
17, 18 po na mga maleta. 3 times a week.
Opo. Yes, sir.
Ang 46 na maleta mula sa bahay ni Co sa Pasig, hinatid daw ni Guteza sa condo unit ni Co sa Taguig. Doon, hinati ang mga maleta. 35 dito, inihatid daw sa bahay ni Romualdez sa Taguig.
Sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganun, sir, ang may contact, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga maleta na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Ang natitirang 11 maletang may lamang pera naiwan sa kondo ni Co. Sa personal na karanasan ni Guteza, tatlong beses siyang naghatid ng pera sa bahay ni Romualdez mula sa tirahan ni Zaldy Co. Pero kahit hindi raw siya basura duty, nalalaman niyang may hinahatid na pera kay Romualdez mula kay Co dahil nababasa niya ang messages sa group chat ng mga security detail. Tansya ni Guteza, nasa tatlong beses ito sa isang linggo.
Pangkaraniwan, dahil 3 times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Minsan mayroong 15 or kaya 18.
Ang maleta. Pero yung malalaking maleta yon na nagre-rate yung bawat maleta minsan mayroong 48, may 50.
Hindi malinaw sa salaysay ni Guteza kung saan galing ang perang dinadala ni Representative Yap sa bahay ni Co. Pero sa isang pahayag, mariing itinanggi ni Yap ang alegasyon. Kahit kailan daw hindi siya tumanggap o kaya ay nag-authorize ng paghahatid ng pera kaugnay ng flood control projects. Hinihingan pa namin ng pahayag sina Romualdez at Co pero dati na nilang itinangging sangkot sila sa pangungumisyon sa mga flood control projects. Haharapin daw niya ang nag-aakusa sa tamang forum kung saan marirespeto ang kanyang constitutional rights. Humarap din sa komite ang dalawang driver ng DPWH Bulacan na nagsabing naghahatid din sila ng mga maleta para kay Co pero hindi nila alam kung ano ang laman ng mga maleta. Ang sabi nila, utos daw ni Engineer Bryce Hernandez ang mga delivery.
Totoo po ba na kayo po ay nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni or sa condo ni Congressman Zaldy Co?
Your Honor, bali ako po, isang beses lang po ako nakapag-deliver doon.
Gaano karami po yon kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako yung dineliver po ninyong pera?
Your Honor, sa pagkakatanda ko po, mga nasa 6 to 8 na maleta po.
Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yon.
Hindi po kinonfirm na pera, so wala po kaming idea.
Oo. Inakyat mo na yon sa bahay nila sa Horizon. Din nung ibinaba yung 46, naging 35 na lang yung box na naibaba.
Dinala saan?
Doon sa 42 Forbes na, Your Honor.
Sa bahay mo na ng speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses kayo nag-deliver na deliver doon? Minsan lang? Ilan?
Yeah, yan ah.
Ako during the time, tatlong beses sa akin, pero based doon sa group chat namin is, kasi namomonitor ko po yung group chat ng